Boss, panibagong araw, panibagong vlog. Bali, uumpisahan ko na yung sa C R. Bali, ako muna yung magano. Tapos yung pamangkin ko, kumuha na ng buhangin. Kasama niya yung ano, yung mga kabarkada niya. Para kaysa bibili tayo dun sa hardware, eh pwede naman gamitin yung ano, yung buhangin dito sa amin para may kita rin yung pamangkin ko. Dalawang kubiko at saka isang kubikong graba. Tabayanan nyo. Sa lilin muna yung ano dito, yung ano ng nakaumbok. Hindi ko na nakamerahan kanina eh. Tapos dito, yung sa toilet bowl, unti-unti lang natin para makaminos-minos tayo sa labor. Paunti-unti lang naman. Kasi pag uh, anuhin mo pa to, sayang din, five hundred pa to. Eh, kaya naman natin. Kung mayroon, kung mayroon nga lang barina eh, kahit ako na magdingding dito. Mahalaga yun dito. Ayun, kapatid ko. Kailangan kasi complete na yun. Iba kasi yung pako sa ano, kasi na titi, ano na yun, uh, mahinang klase yun. Pag uh, sa ito, pwede ito sa ano, mga ganito. Hindi naman kailangan maganda yung C R. Kaya lang naman. Mahalaga may ano ka ng pagdudumi. Komportable. Makaminos-minos tayo sa labor. Ang gagawin nyo na lang gawin. Stock na lang. Yung pagdingding nito, walang problema eh. Basta mayroon kang barina.
Pag walang budget, kahit sako-sako lang muna, pwede. Pinakuha ko na yung pamangkin ko ng ano, graba. Para yung bayad nga mapunta lang sa kanila, hindi na rin mapunta sa one four kasi yung ano eh. Dalawang kubi ko doon, mahal. Eh, pag di mo ito inumpisahan, hindi ito matatapos. Puro kwentuhan lang. Kaya umpisahan. Maganda rin yung marunong ka sa mga gawain bahay. Para hindi ka nadadaya ng mga ano, mga hindi ka babaratin. Pero dito, mura lang naman din. Mga tuwing ko ng ano, mura. Hindi natin susundin yung ano, yung may tiles tiles. Luma na yun. Yung uso ngayon, yung parang may bato na ano, tapos iga-grinder lang. Hindi pa madulas yun, safety pa yun. Para parang naliligo ka lang din sa ano, sa sapa, sa ilog. Para ka, pag nakayapak Pa. Yung tiles kasi common na, tsaka madulas. Focus lang ako sa senior. Yung isang player namin sa liguan, namatay. C R. Tama porma yung ano, yung bato. Mga bilog-bilog na buhay na bato kasi igagrinder yun para mapumantay siya, para maging tawag doon, magaspang siya. Kaya mapurma siya tignan. Kahit na oh, simple lang siya tignan. Pero pag naligo ka, maganda sa paa. Kasi para ka rin naliligo sa ano eh, sa sapa o kaya dagat, yung mga may bato-bato. Hindi naman kailangan papurmahan sa ano, tiles, ay sa ano ng C R. Tatay ka lang naman. Ang gagamitin namin, dibuhos. Kasi kalimitan doon sa mga ano, na, nasisira sa dami ng gumagamit. Kaya dibuhos lang mga boss. Lalagyan na lang to ng, kailangan medyo mataas dun sa kabila. Tapos may tubo dyan papunta ron. Tapos dito, ano yung maintindihan nyo, makikita nyo pag tapos na. Hindi tayo gagamit ng tiles dito. Pero ano yun, maliwala sa mata. Tapos lilinisan natin yung nandun, yung lagay ng mga buhangin. Dito muna ilalagay yung buhangin para pag umulan, hindi siya matatangay ng ulan. Bali tatanggalin ulit natin ito mga yero. Yung mga buhangin na yan, hindi natin itatapon yan. Ilalagay natin sa sako para makadagdag dun sa paghalo ng semento. Kasi sayang pa niyan eh. Malaking bagay din yan. Ito nakatisod sa akin nung isang araw. Ayan. Ah, pakinabangan pa natin yun. Yung mga, kasi ano ninyo, buhangin din yan eh.
Susunod natin yung ano, yung paglalagyan ng toilet bowl. Siyempre susukatin natin para kahit na ano, pwede ka maglaba rito. Yung C R dun sa Maynila, kami nang gumagawa. Para kasi siyempre hindi man natin bahay yun. Yung pantay na siya mga boss. Susubukan lang natin. Dito. Bali, pa side view ang ano ng toilet bowl para pag alam mo may bubukas ng pinto, kung hindi mo may lock, hindi ka hindi ka maasiwa na ano, mag-alang ano. Kaya pa side view.
Okay natin pa unti-unti lang. Tapos ito bukas. Malambot lang naman yung lupa eh. Dahan-dahanin natin kasi baka uh, lampas tao hanggang dito. Ayan. Bukas na yan. Tapos yung ano doon, bubutasan natin dito para mabilis na na yung trabaho. Pag na ano na dyan, asintada na rito. Tapos yung ano, butas nun, katulad lang nun. O kaya ano, kasi laki lang ng, kasi may exhaust pan ako sa Maynila, iuwi ko yun para direct dun sa ilaw. Pag nag-switch, nag-switch ka nung ilaw, gagana na yun. Pero kung kahit na hindi na natin lalagay yun. Pero maganda pa rin, may may siwang. Ayan, okay na. Ilalapat na lang yung toilet bowl. Tapos asintadahan ng hollow blocks. Lampas tao. O kaya pa naman to. Kasi nanuhan siya ng katagalan ng mga buhangin pag bumabaha. Tabayanan nyo na lang mga boss. Itong ano, buhangin. Mamaya pakita ko sa inyo mga naghahakot ng buhangin. Mura kasi yung pag dito sa amin kukuha eh. Yung halaga ng isang kubiko nasa eight hundred sa hardware. Pero hollow blocks dun na tayo bibili. Yung magpahinga lang yata sila. Mamaya kuhaan ako ng camera para makita nyo rin sila. Tsuhin ko para hindi dikit yung toilet bowl dito. Ito baka paunti-unti lang. Unahin natin kung saan yung may malambot. Kasi malalim na daw yan eh. Kaso nga lang, yung ano, yung araw. Ayan. Kailangan lampas tao yan. Sila. Yung tricycle niyo, Boboy. Yung tricycle niyo. Ayan, mga kasama, magbabarkada yung mga yan.
Yun. Ha? Pera na nakaubi ko?
Hindi ah. Pero kumain sa ro, ito pa dito ni ba?
Ha?
Nagamba?
Yan, shoutout muna ka mo.
No.
<laughs> Sila mga boss, nahihiya. Kada yung mga yun. Ayun, oh. Mga timbuko din yun. Sila pinahakot ko sa, may dam kasi rito sa amin malapit. Medyo mura yung buhangin kumpara sa ano, eight hundred to seven hundred yung buhangin. Kaya sa kanila na lang para medyo mura, tapos para may kita rin sila. Kasi pag ako niyan, di ko kaya yan. Siyempre, isa lang yung paa natin. Pwede pag may motor sana ako doon. Pero i-ano na lang natin kasi para may kita din. Pera. Eh sabi niya pagawa na agad para walang problema. Para pagbalik nila dito by June may C R na kasi nahiya sila maki-C R. Sa ano, lalo't pag marami nakatira. Bali nahukay ko na yung ano doon, lagay ng toilet bowl. Ito bukas. Uunti-untiin ko yan. Tinisting ko, di naman malambot. Nababad lang sa tubig. Unti-untiin lang natin. Kasi hihingalin tayo niyan. Mga binatilyo yan dito. Ayan si Sakuragi yun. Ito si Eugene. Team Bukojin. Itong pinuno ng Bukojin, oh. <laughs> Yan yung mga Team Bukojin. Team Bukojin, shout out! Nahiya po sila mga boss. Sanayin natin at magbablog din yung mga yan. Ano? Iyan, oh, si Buboy. Iyan, Marvin. Ayan. Team Bukojin! Ayan, Team Bukojin. S B T Team Bukojin. Iniiwan nila yung sako para alam nila. Hindi sila ma... ano, kakaligtaan yung numero. Nagutom na yung mga yan. Mga gwapuhuno nga yan ini sa asugan mga parahimod siya mga gwapuhuno yun, no? Dalag kong lawas.
Yung graba malapit lang, dyan lang sa may baba. Doon na sila kumukuha. Isang kubiko din yun. Kaya pinasabay ko na. Para yung bibili na lang natin, simento, tsaka hollow blocks. Pero yung gagawa, ano, medyo may sakit pa. Magalingin muna natin. Yung chewing ko, bali ito rin ang kaso sila. Siya pala, siya. Buti ano, may nahiraman yung misis ko. Si Sir Eli, shoutout kay Sir Eli. Pa, salamat sa pagpapahiram. Magpapakain din ako ng baboy, maya-maya. Tapos, nalinis, malinis na rin naman yung bago kami umalis kanina. Kasi kumuha kami ng padala ng misis ko sa Palawan. Ano, nilinisan ko na yun, tsaka pinaliguan ko. Kasi hindi pwedeng di paliguan yun sa tanghali. Kasi, ano yun eh, naglalaway sila sa ano. Tsaka allergic sila sa init. Kailangan papaliguan mo sila. Gustong gusto nila yung naliligo sila. Ayan mga boss. Ayan. Sino ma, sino pinuno? Yan, yan na. Sayo, dua, tulo. Buko Diyos. Ang buko Diyos. Ang buko Diyos. Ang buko Diyos. <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, sa ano muna inihaw? Sa, ha? one, two, three, four. Bali, eight hundred na. Kaya babayaran na namin mga boss. Mas mura kasi, kasi pag doon medyo mahal. Bali yung ano, graba, medyo dadagdagan nyo na isang daan. Bukas na. Di pa naman kumpleto, no? Bilang na. Ayun. Ano sasabihin, boy? Pangbuko gin ba yan? <laughs> Pangbuko gin. Pangbuko gin daw. Ayaw umarap ng mga ano natin eh.
Ayun, full paid na tayo mga boss. Bali, babayaran ko bu- sa kanila bukas yung ano, graba. five hundred yun. Tapos, huhukayin ko yung bukas, yung ano, tapos yun, kay misis ko, ano, detalyado ha, baka sabihin mo, iniinom namin, hindi kami nagiinom dito. <laughs>
Pwede na!
Bihib ako dito. <laughs> Ayan, mga ano yan. Sama ng, mga taga rito na yun sa amin. Yun, thank you, thank you mga boss. Don't forget to subscribe, like and share mga boss. Bukas, mag-ano ako doon, maghuhukay ako doon bukas.